O yun mga boss, bali testing muna tayo ng ating personal unit. Ito nga pala yung personal unit natin na E N C six zero three. Matagal na kasing nasa taguan. Tingnan natin kung gumagana pa siya. Baka mamaya hindi na siya pumuputok. Bali airsoft nga pala ito, isa siyang A E G o yung automatic electric gun. Ito yung isa sa mga pinanlalaro natin noon. Ah, mga ilang beses pa lang naman natin nailaro to, yung six oh three na to. Dahil hindi ito yung unang unit natin. Ngayon, tetestingin natin siya dito sa Texas target o yung tinatawag na star target. Tingnan natin kung tatama pa siya dito at saka kung maganda pa ba yung kanyang accuracy. Napakaganda rin ng performance nito. All stock lang to, wala tayong pinapalitan pa dito sa E N C six zero three na to. Testing natin dahil ilang taon na o ilang buwan na hindi nagagamit yan. Alright. Unang putok sa pool. Bilis. <laughs> Bilis na lang ikot niya. Hirap na tamaan nito. Sa pool. Sa follow. So yun, tumatama pa naman tayo kahit paano. Kahit na hindi ganun kabilis yung pagkatama natin sa bawat target, kahit paano sumasapul pa rin naman. Habang tinatamaan niya, nababawasan yung plate, mas nagiging challenging siya kasi yung ikot niya bumibilis.